Hi mga mamshi! It's me again, Mommy M. Today po, ang ating lulutuin ay pesang isda. Kung ano pong isda ang gusto nyo, pwede naman po. Usually, ang mga pinepesa po, eh, ang alam ko yung mga pesang dalag, ganon. Pero today, comment nyo, kung, mga mamshi, kung anong pangalan ng isda na to, binili lang ni Daddy sa market at pinapaluto niya sa akin para ipesa. Kasi hindi niya raw type mag-rice today. Kaya ito lang ang kakainin niya, yung pesa at saka dinamihan niya po yung gulay. So, start na po tayo! Ito po ang ating inihandang ingredients for today's pesa. Ito po yung isda. Sa nakakaalam, sorry naman, hindi po ako pamilyar sa isda. Uh, pa-comment naman po kung anong klaseng isda ito. Yan po ang ating ipepesa. Thank you sa magko-comment. Uh, pechay, dinagdagan na po ni Daddy ang pechay dahil gagawin niya yung rice. Hindi po siya magra-rice today. Siya lang po kakain ito. Request niya lang. Luya, uh, pepper, kinrush ko yung corn pepper, sibuyas, may nakita ako sa ref na onion leeks, and asin para sa palasa. That's it. Let's start the cooking. Ito na yung ating pinakuluang tubig. Pinakuluan ko na po para mas mabilis maluto. Ayan na siya. Ngayon, ilalagay ko na yung ating luya. Yung iba naman po, uh, meron silang ibang style ng pagluluto. Ginigisa muna nila yung luya, sibuyas, saka sasabawan. Pwede din naman po yun. Kung saan nyo po alam na style ng cooking, wala pong pipigil sa inyo. Then, lagay na natin ang sibuyas. Ayan siya. Hintayin lang natin mag-boil yan. Pagkulo, lagyan na natin ng asin, mga sisi, mga mamshis. Here's the salt or asin. Ayan, lagyan na natin. Palasa, pwede rin pong patis. Kaya lang, very health conscious si Daddy. So, wag lang naman tabang. May konting alat lang, pwede na. Yung amoy pa lang ng luya at sibuyas, wow. Pesang-pesa na, wala pa sahog, pesa na. Kulong-kulo na siya. So, lumabas na yung lasa ng ating luya sa sabaw. Pwede na natin ilagay ang ating uh, kinlock na peppercorn.
Then, lagay na po natin yung mga isda. Kung anumang uri ng isda ang gusto nyong ipesa. Kadalasan sa probinsya, dalag. Ayan. Ito naman, isdang dagat. Yes. Kuluan lang natin. Nag-timer po ako para malaman natin kung gaano kabilis lutuin ang pesang isda. Ilagay ko sa fifteen minutes ang timer ko. Tingnan natin kung ilang minuto maluluto ang pesa natin. Kulong-kulo na, namuti na ang isda. Sabi nga ng nanay ko, pag maputi na yung isda, luto na yon. Kung ano, alisin niyo yung mga bula-bulang itim na yan para mas malinis yung ating sabaw. Pwede niyo po yan tanggalin. Ayan, yung mga nakikita niyong bula-bula, alisin niyo po para mas masarap higupin yung sabaw natin. O baka may magsabi, parang kulang sa sabaw. Hindi po kulang sa sabaw. Kasi yung ating pechay, maglalabas pa po ng sarili niyang tubig at saka isa lang pong tao kakain nito. Kaya hindi kailangan masyadong maraming sabaw. Okay na po yan. Lagay na natin yung ating pechay. Ilalagay ko na po lahat ito. Ay, hindi ko naman po sinabing ganyan kadami po. Para po sa kaalaman ng lahat. Ayan. Pinadagdagan lang po ng mister ko ng gulay dahil hindi siya magra-rice. Ito ang gagawin niyang rice. Yung pinaka, uh, pechay po. Ayan. Pwede naman na natin lagay sa ibabaw yung mga isda para hindi po madurog habang inaantay natin maluto yung pechay. Ayan. Ayan. Ibabaw na natin yung ating isda. Seven more minutes, tapos na po yan. Ready for eating na mga mamshi. Ayan. Ito na po ang ating pesang, pesang isda. Yes. Yummy to the tummy. Please do like, subscribe po ang Let's do the eating, guys. See you next vlog, mga mamshi. Bye-bye.